Ayan, di pa.
Nandito kami sa labas ng bahay mga kainags, no? At lalagyan natin ng oil yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Okay na, bukas na. Pakitulungan mo ako rito, ma. Lalagyan lang natin to, ano, windshield washer niya, yan.
Lamig.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Oh, yan, sige. Oh, lagyan mo.
Teka lang, magka-gloves pa ako.
Oo, malamig eh, no? Ayan, tapos ito, merong ano si Mahal na Reyna, oh. Yung bottle, ano, no? Empty, ano, spray bottle. Lalagyan niya rin ng ganito. Ah, ito, bukas na to. Binuksan na natin to eh. Ayan. Para matuto si Mahal na Reyna. Hindi lahat ng oras eh, ha?
Ay, tumatapon. Tumatapon. Wala bang imbuto?
Hindi, okay lang yan. Sige, normal lang yan. Sige, matapon.
Normal to.
Pagka natapon yan. O, yan. O, tansyahin mo ngayon.
Wala ba embudo? Dapat may embudo. O, hindi na.
Hindi mo maano yan. Talagang ano yun yan. Tatansyahin mo talaga yan.
Ay, shit.
O, yan. Sige, para matuto ka. Yan. Ganyan talaga. Siyempre, hindi naman lahat lagi mo akong kasama. O, tingnan natin na shoot. Yan, ganyan. O, di ba? Ganyan. Galing talaga ni Mahal na Reyna, oh. O, wala na nga ano, no?
Empty nga yan, sinabi ko sa'yo.
Empty na. Yan.
Pwede na.
Hindi, kailangan aapaw yung ano dyan. Aapaw dapat yung liquid. Yan. Tansyahin mo. Sige. Huwag ka matakot na matapon. Normal lang yan. Yan, pangalawa. Pangalawang galon. Kasi naubos na yung isa. Ito, naubos na.
Ayun, puno na.
Ayan, puno na. Okay, puno na.
O, lagyan mo sa isa.
Ayos. Ito, lagyan mo na itong ano. Oh. Alright. Ayan, madali na lang yan. Ayan. Kasi yung ano ni Mahal na Reyna, wala, hindi na gumagana yung ano niya, yung mirror, heated mirror niya, wala na eh. Kaya ginagamit niya ganito, ayan oh. Ayan. Teka muna, tansyahin mo muna. Oh, tansyahin mo muna rito.
Bakit marami ba? Sabi mo marami.
Meron pa, may mga laman pa eh. Ito na yung mga pinamalengke natin, ilagay na sa fridge yung iba. Tapos natapos na rin namin lagyan ni Mahal na Reyna yung kanyang sasakyan ng mga oil tsaka ng mga windshield washer. Kaya ito na ito ay sa bahay, ipapahinga muna tayo mga kainags. Ano, lamig kasi sa labas, grabe. Sakit sa ulo. Ang oras, ang...
Ay, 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 ay! Si Sayo na naman.
Sayang.
Ah, ah.
No! Ayan. <laughs> So ang oras natin ngayon mga kainags, ano yan, oh? Alas 6 pa lang, ano? Alas 6 pa lang ng gabi. Ano? Ha?
Sayo na.
Bango ma! Ito na ba yung nilagang baka? Wow. Bango, sarap. Ano yung patatas, oh. Coffee muna tayo mga kainags, ano? Tama-tama sa malamig na Napanahon. Nako! Nakaupo na naman.
Siyempre.
Nako. Mahal na mahal ni Mahal na Reyna yan eh. Si Saya tsaka si Sayon eh. Tsaka yung dalawang to, mahal na mahal din si Mahal na Reyna. Nako, lagi naglalambing. Ano? Nako, babaeng babae ang upo. <laughs> Ano? O, dito muna kayo, ano ha? Doon muna si Papa Inag sa basement at nanonood tayo ng Spot Pinoy. Ay, teka muna, mama. Maganda pala yung topic ng Spot Pinoy ngayon. Yung hatian daw sa gastos ng bahay. Kasi may mga iba doon, hati sila sa bahay. So, mga kainags, ano, kami ni Mahal na Reyna, ang hatian namin sa bahay, ano?
Puro ako.
Oh, yan. Sa mortgage, ako. Sa property tax, ako pa rin.
Siyempre.
Sa car insurance ko, ako. Tapos sa...
Ano car insurance? Eh, sa'yo naman yun.
Kaya nga, tapos teka muna, ba't nagre-react ka? Ang bihira, halika nga rito. <laughs> Tapos ano, ano pa ba? Sa grocery, si Mahal na Reyna.
Sinasamantala niya sa akin
Tapos sa mga telephone bills, si Mahal na Reyna. Yan. Tapos ako sa mortgage, sa property tax.
insurance.
Tapos sa house insurance, ako pa rin. Tapos sa life insurance, ikaw.
Life insurance, ako nagbabayad.
Wala naman ako sinasabi, ba't ba nagagalit ka? Sinasabi ko lang naman. Hindi kasi yun yung naging topic ng ano, mga kainags, ano. May mga iba rin doon na ano, may mga hindi rin joint account. So, nabanggit na rin namin to kanya-kanya.
Kanya-kanya.
Halimbawa, sweldo ni Mahal na Reyna, sweldo niya yun, sa kanya yun, walang pakialamanan. Pero yung mga responsibilidad namin, mga babayarin sa bahay, yun ang pinapakialaman namin. Pinag-usapan namin ni Mahal na Reyna. At matagal na namin ginagawa yun, wala pa kami sa Canada, wala naman kaming problema ni Mahal na Reyna.
Give me.
Halimbawa, ako sumweldo ako.
Give me.
Akong bahala doon sa sweldo ko, sa pera ko. Merong sariling savings si Mahal na Reyna, meron din akong sariling savings. Yan. Tapos ang ginagawa ko ngayon, pag meron akong extra money, dinadagdag ko sa principal ng mortgage pala para mabawasan yung mortgage payment natin, yung taon, 'di ba?
Ay, ay, ay. Sit na. Sit. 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 Yung para kay Saya at kay Sayon.
O syempre kasama sa grocery na yun si Saya tsaka si Sayon.
Wala.
At si Mahal na rin ang gastos doon. Yan. So suma total, ang pinakamalaking gastos dito sa bahay mga kainags, eh walang iba kundi si Inags.
Clicker, clicker.
<laughs> Dahil yung ating mortgage, magkano kaagad yun, ano? Pero wala kaming problema ni Mahal na Reyna doon, di ba, ma? Lagi mo tatandaan, mahal na mahal kita.
Sinasamantala mo yung grocery ko. Bili ka ng bili.
Grocery.
Bili ka ng bili.
Bihira. <laughs> Siyempre, pagkain niya, pabihira ko.
Bili ka ng bili na kung ano-ano.
Tara. Tingnan natin itong luto ni Mahal na Reyna. Wow, kanina pa pala luto ito, ma eh. Kanina pa pala luto. Initin uli natin. Yan. Ah, nawili kasi ako sa ano eh, sa paglalaro ng ano kanina. Ng PlayStation, mga kainags, ano? Ay, sarap. Kalimutan kong meron palang nilutong pagkain si Mahal na Reyna. Yun, kakain muna kami mga kainags, ano? Gutom kami. Eh, lalo pa ngayon, eh, alam natin masarap pagluto si Mahal na Reyna. Sarap mga kainags, no?
Ah, sarap ng mainit na nilagang baka sa malamig na panahon. Sarap oh. Grabe.
Ayaw mag
Mm. Ah. Oh, lamig. Sisilipin ko lang yung truck ko. Ayan, ito yung truck natin, ano. In-start ko lang kasi sobrang lamig kagabi. Yan, ano na ngayon mga kainags, ano, alas 9 na ng umaga ngayon. Malamig talaga. Feels like negative 20 nga. So dinouble check ko lang kung umandar. Kasi baka <laughs> nangangamba ako baka mamaya eh, in-start natin, hindi umandar, na frozen yung battery. Nako. Kaya habang maaga pa, <laughs> dinouble check ko na or ini-start ko na kaagad para ma-warm up yung battery at yung makina natin. Although nakasaksak naman yung block heater niya. Pero alam niyo naman ako mga kainags, ano, gusto ko talaga sigurado eh. Mahirap kasi pagka hindi umandar ang sasakyan natin ganitong winter. Ah, lamig. Check natin yung sakyan ni Mahal na Reyna. Oh, ganda ng ano natin ngayon, ano? Oh, yung daanan natin, ano, inaalagaan nating pathway. Tapos buti naman hindi nag-snow ngayon si Haring Araw. Ayun, palabas pa lang. Ngayon pa lang lalabas si Haring Araw, no? Mga alas 9 ng umaga, pasado na. Nako, lamig talaga, grabe. Yan, no, frozen na frozen, ano? Itong ano, sasakyan ni Mahal na Reyna, maglalagay na rin tayo ng ano rito. Maglalagay na rin tayo ng cord na saksakan para maisaksak na rin natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna pagka sobrang lamig na ng panahon katulad ngayon. Halika, pasyal muna natin tong si ano, si Saya. Oh, pagod. Merong rainbow doon, oh, ayun, oh. Nakakita nyo ba? Ayun, oh. Medyo nakatago nga lang, ano. Ayun. Ah, lamig, grabe. Ah. Yan, si Sayon naman ngayon, ipapasyal natin. Hi, Sayon. So ito na ngayon yung mga cord na ikakabit natin doon sa harapan ng bahay natin mga kainis, sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Ikabit na natin bago pa kumapal ang snow. Kasi pagka kumapal ang snow eh, lulubog ang hita natin doon, ano. Kaya habang mababaw pa yung snow, kabit na natin. Dito tayo. Nako, lubog oh. Ngayon pa lang lumulubog na, ano. Lapag muna natin dito, ano. Ito yun, oh. Yan. So dudugtong na lang natin dito yung ano, yung extension cord papunta doon. Dali lang. Tingnan mo na, kailangan natin talaga tong dalawa na to. To, kabit muna natin to. Yan. So naikabit na natin. Ito naman.
<sighs> Tapos ngayon na, na-spread na natin hanggang doon, ano. So hindi kasi aabot to eh. Kaya kailangan ng additional cord pa. Yan. Ito sigurado aabot na to hanggang doon sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Pero hindi pa natin isasaksak ngayon, baka mamayang gabi pa. Kasi malamig ang weather natin mga itong linggo na to. Kaya kailangan natin isaksak yon. Mahirap na kasi pagka hindi umandar. <laughs> Ako naman yung mahihirapan, ano. Siyempre sino pa bang tatawagin ni Mahal na Reyna kundi ako. Kabit ko muna to. Yan, kabit ko lang dito. Yan. Yun, ayos na yan. Alright. Tapos mamaya natin ilagay doon sa ano, mamayang gabi na, lagay muna natin dito. Yan, at least ano, nakahanda lang, nakahanda siya. Para anytime na pwede natin gamitin, saksak na lang natin, ano. Ayan na, abot na yan hanggang doon. Ma, nalagyan ko na ng cord yung ano ah, yung block heater mo doon, nilagay ko na.
Kit. Sinaksak mo?
Hindi pa.
Saksak mo. Diyan mo naman yung sasakyan ko, pati loob frozen.
Ah, ganun ba?
Saksak mo muna kaya.
Hindi, okay na kasi naka ano naman si Haring Araw. Oh. Naka ano naman eh.
Frozen na frozen yung loob.
Bibili ako nung ano, nung stand para yung mga pedestrian na dumadaan, makita nila merong ano, makita nila merong warning. Mag-ingat sila. Tanggalin muna natin to. Buti gumanda ang araw natin ngayon, ano. Yan, itong ating saksakan sa block heater natin. Yan, yan, makita nyo may ilaw, no? Ganyan yung sinasabi ko kanina na merong kuryenteng dumadaloy. <sighs> Kaya maganda talaga pagka transparent yung ano eh. Yan yung saksakan. Tara, let's go. Ganda nung ano natin, ano, nung daanan natin, ano. Wala nang snow. Ito na yung binuldozer nung isang araw eh. Ayan yung mga snow nilagay sa tabi sa kanan natin. Sarap mag-drive. Linis ng daan, no? Tsaka ang ganda ng ano, no, sikat ng araw talaga, ano, combination. Kaya ngayon masarap mano, ngayon masarap gumala. Kasi sikat na sikat si Haring Araw, tsaka syempre walang snow sa daan, no? Tsaka hindi nag-i-snow. Patay. Yung bang nakarating na kayo sa pupuntahan nyo, ayan, dito na tayo, no? Canadian Tire. Tapos kinakapa mo na yung wallet mo. Tapos na-realize mo na iwanan mo pala yung wallet mo, pati lisensya mo, no? Patay. Balik ulit tayo ng bahay. Ay nako, nakakapanlumo talaga yung ganito, no? Paano kaya yun mga kainags, ano? Pwede kayo mag-comment, ano? Meron naman kayo lisensya, tapos na-pull over kayo ng pulis. Tapos wala kayong may pakitang lisensya. Pwede mo bang sabihin sa pulis na naiwanan ko yung lisensya ko? Hindi ko sinasadya. Pwede kaya yun, ano? Valid naman siguro yun, ano? Within 24 hours sabi nga nila, ano? Pero yun lang hindi ko alam, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Paano kung wala kang may pakita sa pulis na pull over ka na lisensya?
Pero naiwanan mo naman sa bahay. Naiwanan mo lang talaga sa bahay yung lisensya. Ano kaya mangyayari doon? Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags doon sa mga naka-experience na na pull over tapos hindi naiwanan yung lisensya. Maraming salamat sa comment. Babalik ulit tayo ng bahay. Baka hindi na tayo bumalik dito sa Canadian Tire. Doon na tayo sa isang Canadian Tire sa may Kingsway pumunta. Yung Ray-Ban ko, Meta Ray-Ban ko, chinarge ko muna, nalobat kasi napansin ko parang yung battery niya, ang lifetime ng battery niya parang mga 2 hours lang, no? Yung continuous na ginagamit mo, yung music, parang 2 hours lang yata or 3 hours, parang ganun, ano. Yan pa, yun yung napansin ko. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Pero very useful naman talaga siya. Dito na tayo sa bahay. Ay nako. Sayang gasolina natin. <laughs> Wala eh, ganun talaga eh, no? Ha. Yan, dala ko ni wallet ko. Kuha na natin. Tara, balik ulit tayo dun sa ano, sa Canadian Tire, pero sa ano na, Kingsway na. Ito na yung ano natin, ano. Ito yung sinasabi ko kanina, oh, yan, oh. Pagka gusto mo i-charge, dito lang, sasaksak mo to. Ito yung pinaka-charger kasi ng salamin nating ano eh, Ray-Ban. Tapos pag ito nag-green, ibig sabihin fully charged siya. Pero pag nag-orange na siya, low bat. Tignan natin ah. Yun, green na siya, oh. Okay na, ibig sabihin full charge na yan. Oh my God! Ang gwapo! Oh my God, sino ba itong nasa harapan ng screen ng TV nyo tsaka ng cellphone nyo? Oh my God, sobrang gwapo. Nakakagigil. Yun, tara. Uwi na, alis na tayo. <laughs> Puring-puri sa sarili. Buisit! Okay na sana eh. <laughs> Good vibes na tayo ha. Ay, bihira. <laughs> Nako, traffic ah. Meron kasing ano doon eh, construction sa kanto. Ganun talaga. Alam nyo naman dito sa Alberta, Canada mga kainags, ano? Madalas ang construction dito, especially pag summer. Hanggang doon niya sa dulo. Ano, hanggang doon niya sa dulo. Hanggang ngayon ginagawa kahit winter, ano. Kaya medyo traffic tayo rito dito. Dito lang naman, tsaka actually yung traffic dito, hindi naman ganun ka-grabe yung traffic. Umuusad naman. Ayan, oh, hanggang doon nakikita nyo ba yun? May mga bulldozer doon, oh, ayun, oh. Yun. Kaya paglampas natin dito, dire-diretso na yung takbo natin. Lapit na tayo sa ano, sa Canadian Tire Kingsway mga kainags. Gamit natin yung ating Ray-Ban Meta, yung camera, no? Tsaka yung audio. Yan. Daming sasakyan ngayon eh, no? Kasi ang ganda ng panahon natin ngayon eh. Tsaka walang snow sa daan, no? Tsaka hindi nag-i-snow, syempre, yan, no? Mga naghihintay ng bus.
Yan, dito na tayo sa ano, Canadian Tire mga kainags, ano. Ha. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano, yung marker, yan oh, bali 10, $11 tong kulay blue, ano. Yan oh, para ano, aware yung mga dadaan sa pathway natin. Nakalagay na ganyan, oh. Tapos yung cord nandito. Para yung mga dadaan, malayo pa lang, makikita na agad nila to na merong barrier sa dadaanan nila. Tapos dito ilalagay yung cord, o, di ba? Parang warning. Kunin natin to. Lalagay lang, ilulubog lang natin sa snow to, yan. Oh. Ayos, ayos. So ito na mga kainags, ano, nabili na natin. Lalagay na natin sa ano ni Mahal na Reyna to, doon sa harapan ng kanyang sasakyan.